Sa sarili mo. Ah, andito kami, nandito kami para gabayan ka. And everything that I did sa action, it was really Coco and the whole production, yung directors, yung team, yung prod.
May may part ba na naaksidente ka or nasaktan ka dahil sa action season?
May nasaktan, oo. Lagi ako may pasa, bugbog, and sinasabi naman ni Coco, normal yan. Kasi action to, hindi naman tayo pabebe dito. So, lagi akong umuwi pasa-pasa, and may mga sugat. Pero again, pag tinitingnan ko siya, proud ako kasi maganda yung ginawa ko, totoo talaga.
Hmm. Ay, yung puso mo, kailan huling nasaktan?
<laughs> Pinapasok.
Ah, hindi, hindi na ako masyado nasasaktan yung puso ko. Kasi alam mo, hindi na ako nagmamahal ng todo-todo.
I love it.
Oo.
Ano mga seventy percent?
fifty na lang.
Eh, sobrang baba naman, kawawa naman yung guy.
Hindi naman, di ba? Hindi mo talaga dapat ibigay lahat. Yun yung mali ko dati, binibigay ko lahat. So, pag nas, siguro mga two years ago lang, mga two years ago.
Kailan ka nag-mature?
Sa sarili mo, ah, andito kami, nandito kami para gabayan ka. And everything that I did sa action, it was really Coco and the whole production, yung directors, yung team, yung prod.
May may part ba na naaksidente ka or nasaktan ka dahil sa action season?
May nasaktan, oo. Lagi ako may pasa, bugbog, and sinasabi naman ni Coco, normal yan. Kasi action to, hindi naman tayo pabebe dito. So, lagi akong umuwi pasa-pasa, and may mga sugat. Pero again, pag tinitingnan ko siya, proud ako kasi maganda yung ginawa ko, totoo talaga.
Hmm. Ay, yung puso mo, kailan huling nasaktan?
<laughs> Pinapasok.
Ah, hindi, hindi na ako masyado nasasaktan yung puso ko. Kasi alam mo, hindi na ako nagmamahal ng todo-todo.
I love it.
Oo.
Ano mga seventy percent?
fifty na lang.
Eh, sobrang baba naman, kawawa naman yung guy.
Hindi naman, di ba? Hindi mo talaga dapat ibigay lahat. Yun yung mali ko dati, binibigay ko lahat. So, pag nas, siguro mga two years ago lang, mga two years ago.
Kailan ka nag-mature?